Gusto ko na nga mag-ala Naruto, mga Mima. Naruto? <laughs> Kage Bunshin technique nga sana, mga Mima, times two, times two. <laughs> Kung kailan naman nagmamadali ka at may gagawin ka pang iba, tsaka ito nagkakaganito. Kung hindi lang talaga importante yung i-upload ko, hindi ako magla-laptop. <laughs> May pa-swimming nga ang in-laws ko, mga Mima. <laughs> Anniversary and birthday celebration nga pala to, Mima. Happy birthday and happy anniversary po. <laughs> Sa totoo lang, Mima, gusto ko talaga mag-swim-swim, kaso kakapanganak ko lang. <laughs> Kaya nanood at nakikain na lang muna ako, Mima. <laughs> Di muna tayo makapag-enjoy masyado kasi kailangan muna magbantay ng baby. <laughs> Kaya watch-watch ganun na lang muna tayo, mga Mima. <laughs> Thank you po, Mama and Papa. After nga niyan, mga Mima, umuwi muna ako kasi papatulugin ko pa yung anak ko. Here naman panganay ko, mga Mima, mula alas 4 hanggang alas 10, nagsiswimming, tapos di pa rin maubos ang energy. <laughs> Sa YouTube nga yan siya nag-upload ng mga sinasayaw-sayaw niya dyan. Sa lakas nga ng sounds niya, Mima, iyak na iyak yung baby ko, ah. <laughs> Sige, ikembot. Sige, ikembot. <laughs> Sari-sari naman sinasayaw niyan, Mima. <laughs> Tamang borlogs nga ang baby ko na yan. At medyo lumalakas na rin yan siya mag-milk. Blessed pa rin talaga ako sa asawa ko, mga Mima. Lalo na pag madaling araw, panay gising ang baby. Isang gising ko nga lang doon ay inaakaw na nun yung pagbubuhat kay baby. Aww. O siya, mga Mima, don't forget to follow our page. Hanggang dito lang muna. Babush! <laughs>